Good morning, good morning. <laughs> Maglalaba muna tayo. Ito na po. Lalaba. Ito ang gawain ng tunay na macho man ng Tondo at Kapampangan. Laba Dami, La Bango. Ayan. Ang kilo niyan ay three and three fourth. Mga initiman. Yan. Tapos, ito ang Clorox, pang decolor. <laughs> Ito naman yung pambabad. Lima nito, lima. Pambabad. Ito naman, para mabango. Sa yung pambabad po, yung sabon, sa mismong makina ko na po binababad ng isang oras para ma mamaga talaga yung dumi. Oras na ngayon, alas diyes media. Tama-tama yan, ibababad ko na. Mamaya ko na lang paikutin yung makina pag alas dose. Ano? Ito yung aking dalawang alaga naman, dinidila ng pareho kong talampakan. Ayan. <laughs> Si Summer po yan. Ito naman si Winter, ang gigigil. <laughs> Parang kinakagat eh. Ito naman si Summer, dila-dila lang. <laughs> O sige po, ano, hanggang dito na lamang, ano. Pababa na ako sa ground floor kasi nandun po yon at second floor kami. Kaya bababa ko, yan ang exercise ko. <laughs> Sige, baba tayo. Ayan ha. three and three four. Sige, bababa na tayo, no? Itong hagdanan namin, uh, third floor kami. Yung hagdanan namin, twenty-six na baitang. Yan po ang aking exercise araw-araw. Pababa, paakyat, pababa, paakyat. <laughs> Kung ilang beses kang bumaba, ganun ka rin aakyat. twenty-six baitang. Sige po, ano? Mag-exercise tayo pa. Dito na tayo sa second floor. Ayun, galing ako doon sa itaas. Second floor na tayo. Bababa pa. Isang ano pa. Ayan, pababa na tayo. Doon ako galing sa likod ay yung, mali, yung maliwanag. Ayan, dahan-dahan lang, baka mahulog tayo. Senior po ako at saka stroke nose, at saka P W D. Kaya dahan-dahan lang. Ayan. O, nakababa na ako maulan ngayon. Maulan po. Ayan, narinig niyo ba yung bubong? Oh. Ito naman yung makina. Ayan.
Okay. Bababad na natin sa makina yung damit. Yung tubig sa ulan, ginagamit ko. Ayan o. Ayan pa. Siya nga ilalagay muna ang tubig. Pambabad. Ito. Pambabad. Para mabango paglabas. Pagtanggal ng mantsa. Kung meron man. Pandikulot. So, bababad muna. Babad muna. Okay. So, apat muna. Mamaya yung isa. Lagyan muna natin ng tubig. Pero meron ng tubig yan. Nilalagyan ko na eh. Oh. Ayan. Lalagyan pa natin. Galing sa ulan. Tubig ulan. Libre. Bigay ng Diyos. Amen. Lagyan na natin.
So, ayan na. Ngayon, sayang naman la ang lasa nito. Yung tubig na ginamit natin galing sa ulan lahat yun. Lalagay na natin itong isa.
Okay. Ayan, nakababad na. Okay. Bayan muna natin nakababad, tsara na natin. Kaya, mamaya na natin paandarin, mga thirty minutos na nakakaraan o isang oras. Mas maganda isang oras. Talagang magang-maga yung dumi. Mas nakita niya, may sabon, may sunrocks. Yung tubig bigay ng Diyos galing sa ulan. <laughs> Narinig niyo yung kalabog sa yero, yung patak. Yan. Kaya magantay tayo hanggang isang oras para mas malambot yung gusto. Malambot na gusto yun. Yung dumi. Tsaka yung tela. Damit, malambot na. Kaya na nang gilingin sa loob ng twenty minutos. twenty minutos na eh. May sariling, may sariling ano to, computer sa loob. Ha! Kung ano yung program niya. Ah, tandaan nyo ah. Kung ano yung programa niya, siyang masusunod. Huwag kayo ang masusunod. Huwag ako masusunod. Siyang masusunod. Sundin nyo lang yung gusto niya, matatapos kayo ng maayos. Okay? Oh, maliwanag o malabo? <laughs> Siyempre, maliwanag. Okay? Like and share, share and share. Ito po ang inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista, isang senior citizen, sixty-four. sixty-four na ako po. Ha, mga kapampangan, panipi kayo. Ah, stroke, nos. Anim na taon, na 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 na. Person with disability, yung right knee. Na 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 na, anim na taon. Pero sa awat tulong ng Panginoon Diyos, nakakagawa pa tayo ng gawain bahay kagaya ng Laba Dami, La Bango! Kaya, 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 oh, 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 kaya, oh, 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 oh. Maestro, kaya, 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 oh, oh, oh. Tulong ng Diyos yan, kaibigan. Okay. Magbabad muna ako, no? Mamaya na natin paikutin ang makina. Maganda dito sa loob na mismo na binababad.
Menos tubig yun, menos tubig. Nung araw, nagbababad ako sa batsa eh. Eh, ka, gastador sa tubig. <laughs> Ito, dito na mismo. At saka yung ito, hindi ko nilalagay dito. Meron lagay nito dito eh. Ito yung kulay blue. Ayan. Oh. Bukas na. Hindi mabango. Nilalagay ko sa isang lalagyan niyan. Tapos isasama ko rito sa huling banlaw. Okay. Ganyan lang po ang paglalaba namin. Ano? Sige, meron bisita. Ewan ko ano gusto ng mga bisita. Ewan ko ano to. Tagulan na, bumibisita pa.